Sa harap ng patuloy na pagtugis sa mga inisyuhan na ng arrest warrant dahil sa anomalya sa flood control projects, inaalam na rin sa ngayon ng mga otoridad kung may iba pang passport na ginagamit si dating Congressman Zaldy Co. May report si Ryan Lesigues.
We have to make it clear that no matter where you are in the world, we will find you. If you are at large, we will find you. If you are hiding in the Philippines, we will find you.
Ito ang matapang na pahayag ni D I L G Secretary Jonvic Remulla laban sa ilang pang akusado sa flood control project na may warrant of arrest na mula sa Sandiganbayan.
Our best advice to all who have warrants of arrest,
Walo pa ang pinaghahanap ng mga otoridad. Apat dito ang nasa ibang bansa kung saan tatlo sa mga ito ang nakipag-ugnayan na sa Embahada ng Pilipinas para sumuko. Kabilang dito ang nasa New Zealand, isang nasa New York at isang nasa Jordan, habang hindi naman matukoy kung nasaang bansa si Zaldy Co.
Uh, we believe he is traveling on with another passport. We do not know if he's using another name. So, biniverify pa namin eh. The blue notice is out. Uh, now that we have the, uh, now that he is good, uh, the arrest warrant, the red notice can be out and then we will further determine kung nasaan talaga siya.
Noong weekend, una nang naaresto si dating Mimaropa D P W H Regional Director Gerald Pacanan na sinundan ng pagkakaresto ng anim na iba pa. Kinabibilangan ng mga ito ni na Jean Ryan Altea, ang dating Assistant Regional Director ng D P W H, Ruben Santos Junior, ang Assistant Director ng D P W H, Dominic Serrano, ang Chief Construction Division, Felizardo Casuno, Project Engineer three, Juliet Kabungan Calvo, Material Engineer ng D P W H, at Lerma Cayco, ang Accountant four ng Bidding and Awards Committee. Habang naaresto din ng National Bureau of Investigation ang Officer in Charge Chief ng Quality Assurance and Hydrology Division ng D P W H na si Dennis Abagon.
The uh, first uh, one in the name of uh, Gerald Pacanan uh, surrendered, and uh, after that surrender, after that surrender, uh, one after the other, we arrested, or the P N P arrested through the C I D G, six personalities.
Sabi naman ni D P W H Secretary Vince Dizon, dahan-dahan nang nakakamit ang hustisya sa pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Nandito na po tayo sa punto na mananagot na po lahat ng mga dapat managot, pero umpisa pa lang po ito. Ito po ang unang-unang kaso uh, tungkol sa flood control sa Oriental Mindoro.
No? Ah, pero marami pa pong parating na kaso, marami pa pong makakasuhan, marami pa po ang maaaresto.
Bagamat wala pang napapangalanan, hindi pa raw tuluyang ligtas sa investigasyon ng kaso ang ilang lokal na opisyal na maaring sangkot sa anomalya. Maging ang mga nagkakanlong sa mga akusado ay hindi rin ligtas sa kaso.
Our best advice to all who have warrants of outstanding warrants of arrest against them, <clears throat> surrender as soon as possible. Surrender to the nearest authorities. Surrender to the nearest police station. If we go on a manhunt after you, we cannot guarantee the results. For the sake of your families, for the sake of the country, surrender immediately.
Samantala, nanindigan din ng D I L G na sakop ng Standard Operating Procedure ang paraan ng kanilang ginawang pag-aresto sa ilang akusado sa flood control mess. Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.